Tayo po ay gagawa ngayon ng lumpiang Shanghai. Yan. Bali po, bumili po ako ng, yung carrots po na natira, nakaraan, ito po yung hinalo ko kalahati. Tapos hinaluan ko na rin po ng sayote, yung tira din po ito. Gagawin po natin lumpia. Tapos bumili po ako ng giniling na baboy. Yan. Bali, nilaga ko na po yan para po madali na lang po iluto pag siya ginawang lumpia. Mga mami, ang gagawin po natin ay ilalagay po natin sa food processor. Tapos po gigilingin po natin ng pino. Mga mami, bali pinagsama-sama ko na po lahat para po isang gilingan na lang po. So mga mami, nadurog na po yung uh, nilagay nating ingredients para sa gagawin po natin lumpiang Shanghai. Po mga yan mga mami. Bali hindi ko po yan lahat gagawin lumpia. Yung kalahati po yan gagawin natin uh, ay embutido. Lagyan po natin ng paminta. Gagawa na po tayo ng lumpiang Shanghai. Bali pong itong ginawa kong lumpiang Shanghai mga mami, hindi ko na po siya binisa. Yan. Pinaghalo-halo ko po lang lahat tapos tinimplahan yung recipe. Ngayon po tayo po gagawa ng uh, lumpia. Tapos na po yung ating lumpiang Shanghai. Yan, yan. Ngayon po mga mami, gagawin po naman natin ay tayo magluluto na ng, ng lumpiang Shanghai para sa ating
Naakit din nito nang walang kahirap-hirap ang mga labi niya.